Nakarating na kami dito sa Robinsons Place, Valencia. At tara, tignan natin kung ano nga ba ang pinipilahan ng mga tao dito sa loob ng mall na ito. Tara!
When she was just a girl.
We're like diamonds in the sky.
Yeah, except for me.
'Cause it's always a good time.
In the crowd.
Mula sa paaralan ng San Agustin Institute of Technology o tinatawag na SAIT, ang aming grupo ay napagpasyahang pumunta sa isa sa pinakamagandang pasyalan dito sa Valencia City, Bukidnon, na kung saan tinatawag na Robinson Mall Valencia City Branch. Ang aming grupo ay nagtipon-tipon sa loob ng mahigit 30 minuto ang aming biniyahe patungo sa isa sa pinakamagandang lugar. Sa gitna ng mainit na panahon at mayroong kaunting buhos ng ulan, ang aming grupo ay hindi nagdalawang isip para ituloy ang aming pagpapasyal. Maraming mga motorsiklo, rila at iba pang mga sasakyan na ginagamit transportasyon para makapunta sa pasyalang ito. Ang aming grupo ay nag-aambag-ambag ng pera para sa aming pamasahe patungo sa isa sa pinakamagandang pasyalan. Hindi kami kaagad nakapunta sa aming paparoonan sapagkat mayroong mga ibang pasahero na kailangan pang ihatid sa kanilang paroroonan. Kung napapansin ninyo, ang isa sa pinakamagandang pasyalan rin ay aming nadaanan at yun yung bagong Gaisano na kung saan makikita dito lamang sa Purok 11, Valencia City, Bukidnon. Pagkarating namin dito sa Valencia, sa Robinson Place, Valencia, Bukidnon, agad kaming pumasok. Sa gitna naming pagpapasok, hinarang kami ng isang security guard dahil pinagbawalan kaming kumuha ng video sa pasyalang ito.
Pagkarating namin sa loob, agad na bumungad sa amin ang magagandang mga sari-saring damit at ibang pangpangporma na kung saan angkop sa mga bata at mga matatanda. Sa daming pagpipili ang magagandang damit, hindi agad kami nakapili kung ano nga ba ang aming bibilhin, sapagkat ang aming pera ay hindi sapat para sa bilihin ito. Maaring may mahal na mga damit, ngunit ito naman ay magaganda at hindi ka magsisisi kapag ito ay binili mo. Pagkatapos naming pumili ng mga damit sa ibaba, agad naman kaming pumunta sa itaas na kung saan makikita ito sa second floor ng pasyalang ito. Pagkarating namin sa itaas, meron agad kaming napansin isang babaeng nagtitinda dito sa loob ng pasyalang ito. At ito ay agad namin kinausap kung pwede nga ba kaming humingi sa kanya ng pahintulot na kung saan siya ay aming kukunan ng video at kukunan namin ng impormasyon patungkol sa kanyang karanasan at bakit ang mall na ito ay kinagigiliwan.
Sa imong name, ma'am?
Hans Church Salvador.
Ay, ma'am, pwede mag-ask, ma'am, according sa imong napansin diri sa malling, unsa ang hinungdan ngano ang mga tao galaag diri sulod sa mall?
Siguro tungod kay naa sila kailangan nga pangpaliton or pabugnaw lang pud kay init kaayo atong panahon karon.
Sa kuan, ma'am, sa mga palitunon, unsa ang kadalasan ginapangita sa mga tao aside sa pagkaon, sa aircon, sa wifi, unsa ilahang ginabalik-balikan diri sa mall?
Kuan siya kanang mga grocery kasagara daghan gyud og pamalit diha, tapos daghan man gud pud tag makita diri, mga shoes ingana, mga unsa nga appliances.
Lagi, og sa imong kabahin, ma'am, mo balik-balik ba ka sa mall? Like imo ang na-experience sa mga uban nga kuan?
Yes, ma'am. Yes, daghan og kanang murag kailangan nato diri.
Yes. Okay, thank you kay ma'am. Thank you. Thank you.
Sa bandang unahan lamang ito, meron kaming napansin na kung saan kakilala lamang namin at ito ay humingi kami ng pahintulot kung pwede nga ba namin siyang hingan ng impormasyon kung bakit dito niya piniling magtrabaho at kung ano nga ba ang magandang mga ginagawa ng mga tao dito at bakit binabalik-balikan ang pasyalang ito.
Maayong hapon, sir. Unsa imong ngalan, sir?
Chris. Chris.
Okay, sir, pwede mi mangutana about sa imong experience diri sa mall?
Ang experience diri sa mall is, ano man ko, isa ko ka trabahante diri sa mall, then gapamaligya kog cellphone, pa customer service mo.
Okay. Sa imong nabantayan, sir, unsay naa sa mall nga wala sa mga gagmay nga mga store?
Ang naa diri sa mall man gud is daghan siya mga palitan, mga groceryhan, then daghan pod siya mga, especially sa mga bata, daghan siya mga playgrounds. Kay sa ibang mall nga wala, then kulang-kulang pod ilang mga equipment dito.
Lagi no, kay sa mall kay naa na may grocery na kay makita nga kuan din usa na siya. Aside ana, sir, makaingon ba ta nga tsada gid balik-balikan ang mall?
Tsada gyud balik-balikan ang mall sa mota kung kaning ga pangay kag mga daghan kag palitonon ana ba. Then if naa kay bata, pwede mo dalhon sa mall kay daghan mo mga playgrounds.
Og example kami, sir, og imo kaming i-recommend, asa man may tsada diri sa mall or mabalik-balikan ba ang mall or unsa ba?
Pwede pabalik-balikan ang mall kay daghan mo mga ano, malingaw man ka diri, di ba?
Yes. Lagi. Sige, salamat kay sir. Thank you kaayo.
Pagdating naman sa mga aktibidad, hindi mawawala ang mga estudyante rito na kung saan dito sila gumagawa ng kanilang mga takdang aralin at iba pang mga gawain na kung saan ipapasa nila sa kanilang paaralan.
Maayong hapon, sir. Unsa inyong pangalan, sir?
So, ako diay si John Ferdinand B. Tamayo.
And ako diay si James D. Urag.
Okay, sir, mag-ask lang ko regarding sa malling. Ang unsay naa sa mall nga wala sa uban nga mga store, nganong daghan tao galaag diri sulod sa mall? Ikaw na, sir.
So, for me man gud, so galaag jud ko diri because first, bugnaw siya and It's kuan kanang dako siya nga lugar, so bale malaglagan jud nimo kay daghan siya og kanang malaagan like kanang Tom's World og mga arcade.
Yes, okay.
And also, ang wala siguro sa uban nga mall is ang wifi diri kay accessible ang wifi, so maka internet, maka-use mi og kining sa mga socials namo.
Okay. So, og kanang kamo ang paignon, sir, angay babalik-balikan ang mall or unsa man?
For me, yes, because especially if you're studying, pwede man ka makasadi sa mall gud, okay, especially naa na sila kanang ma-chargean diri, so pwede jud kay balik-balikan kung gusto ka.
Yes, and
Yes, pwede jud siya balik-balikan kay accessible siya, open kay siya. Welcome pod ka kay free ilang wifi, na sila table and makalaglag ka basig asa.
Okay. Thank you kay sir. Especially diri no kay daghan ba tambay diri gadalag laptop, maghimog research as the same time bugnaw siya din pwede ka ka-relax anytime. Okay. Thank you kay sir. Salamat. Okay.
Pagkatapos namin mag-ikot-ikot dito sa pasyalang ito, ang aming grupo ay nagugutom. Kaya pumunta kaagad kami sa kanilang food court na kung saan meron ito mga masasarap na pagkain. At habang kami ay namimili sa mga pagkain bibilhin namin, meron kaming napansin na isang pamilya na kung saan dito ang pinili nila na magbanding at mag-celebrate sa araw na ito. At ito'y pinuntahan namin para hingin kung bakit dito nila pinili na mag-celebrate o ipagdiwang ang kanilang araw. Katulad na lamang sa mga sinabi ng mga karamihang naming in-interview, hindi mawawala yung mga kinagigiliwan ng mga kabataan, matatanda o maging sino paman dahil mayroon itong iba't ibang libangan sa loob ng mall na ito. At syempre kapag gusto mo namang tumingin ng mga pelikula, hindi mawawala yung iba't ibang genre ng mga pelikula dito sa Robinson Mall, Valencia City. Mayroong nakakatakot, nakaka-inlove at iba't ibang mga uri ng mga pelikula na angkop sa iyo.
Dahil sa kakulangan ng budget, hindi na kami tumuloy sa loob ng isang sinihan para maranasan ito. At saka pumunta na lang kami dito sa mga magaganda na mga gawa ng mga Pinoy at lalong-lalo na dito sa Valencia City, Bukidnon. Ito ay ang mga painting na kung saan makikita lamang natin sa telebisyon at sa totoong buhay o sa pasyalang ito, makikita natin ang naggagandahang mga gawa ng mga magagaling nating artistic o mga artwork ng mga iba't ibang tao na nabibilang dito sa lungsod ng Valencia City, Bukidnon. Dahil sa mga iba't ibang mga kagandahan dito sa Robinson Mall Valencia, binabalik-balikan ito at hindi basta-basta nakalimutan ng sino mang mga pumupunta dito. Kaya
Naa po sa malling kay inside anang
kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito sa isa sa pinakamagandang pasyalan sa Valencia City, Bukidnon. Ito ay ang Robinson Mall Valencia City Branch.